Naranasan mo na bang alipustahin at kawawain ng kalaban? Pwes kung ganun, mga binibini at ginoo, hindi ka nag-iisa. Kung susuriin ninyo, walang wala kaming laban sa agresibong taglay ng kalaban. Nagmumukha kaming kaawa-awang nilalang. Aaminin ko, nakakapanggilaite ang ginagawang kainsultuhan sa amin ng kalaban. Wari nga ng kakampi ko, di na ata kaya. Tugon ko naman, kaya to, ako bahala. Positibo ka lang. Sabihan nyo na akong hibang o arogante, handa akong harapin ang mga masasakit na salita dahil naniniwala ako, pagtapos ng puot at mga unos, magkakaroon ng bahaghari. Nag-isip ako ng bagong taktika. Hindi namin sila kaya pag sila'y sama-sama. Sa digmaan na to, makikita nyong itataas ko na ang bandera ng pagbangon. Dahil sila'y kulang, sinamantala ko na. Hindi namin sila kaya ng sabayan. Tanging milagro na lang ang ating aasahan. Panoorin niyong mabuti. Kalugod-lugod ang mga pangyayari. Para di kami mahirapan, uunahin ko yung nagpapahirap sa amin sa harapan. Nagtagumpay ang aking plano. Tumitibay na dito ang loob ng ating asosasyon. Bagamat magkakaroon pa ng aksidente. Mabuti pa't napigilan ko. Nagiging masigasig na ang aking tribo. Gayon din ako. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, muntik pa akong matuloy sa bingit ng kamatayan. Tunghayan mo ng mabuti at huwag mong ililihis ang iyong atensyon. Ako nga pala si Okata, dating pro player, at masaya akong paglingkuran kayo.